Maga po siyang gumigising, nag-asikaso po ng kanyang mga anak. Tapos diretso na po sa bukid para magpaupa. Ayan po oh. Ay! Oh, tumingin pa po mga kaibigan. Artistahin talaga. Ay, tumingin pa ulit. Oh, sabi niya, hello! Oh, nakita niyo mga kaibigan, mabait pala, hindi pala suplada. Sabi ko sa inyo eh, mabait na, masipag pa.
Ate mo daw yung sa linggo ng pagkuhan, sako, win.
Ba?
Linggo.
Isang timbo na lang. Ang dami ano. Kahapon nga na eh, hindi ko maubos-ubos dun ay. Isang sako na lang. Wala, oh, yan na lang ano. Ang dami na oh. Ano Win, kaya pa? <laughs> Win, kaya pa? <laughs> Sawa! <laughs> Sawa ka mais ngayon. <laughs> Sayo nga konti. Oh, ang dami man din. Oh. Aso ay sobrang trenta na wari re.
Sako.
Sobra wari. Aso hindi lang wari trenta yan. Ang dami niyan. Ano, kaya pa Uwin. Uwin. <laughs> Magsangag ng kon ay. Magsangag ng mais. Ba't hindi dalawa yung gloves ang ginamit mo? Hindi dalawang gloves?
Hmm?
Hindi man dalawang gloves? Ah, isa, masaktan yung kamay mo niyan. Saktan yan. Daw, tingin daw. Ang ganda oh. Hmm. Pag ganyan ang rotbura ay talagang gamais. Ang tikas. Ah, tat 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 tat. Ang gandang gawin kutson ito, Uwin oh. Kutson. Sandata ni Owen. Tapos tayo. Tapos din eh.
Hmm, sarap, sarap. Kain na Owen. Ayos. Ah, ah. Ginhawa niya. Guys, nakasako na lahat yung mais. Yung nilalak na ni Owen yung mais. Ayan guys, naka thirty-one sako kami. Ang aga ni Owen dito. Ay, Owen, hindi mo inubos yung tinapay kahapon ah. Pati yung kuyam natigasan dun sa tinapay. <laughs> Takbuhan sila. Ayan guys, oh, ipapahila ko dun papunta ron sa may kalsada. Kasama si Marites. Tara, let's go. Psst. Hmm. Lalala. Yung mga labsot. Ayusin na lang natin guys. Mga labsot yung kanya. Ayan. Konti na lang. Psst. Eh. Psst. Psst. Doon si Owen nagpapagulong. Le, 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 le. Tataas ko to. Yo! Ano? So yun, nandun ang kalsada oh. Tulak! Tulak! Binulid na po ang baboy. Ayan na ang baboy. Ah! <laughs> Ayos! So guys, ito na yung aming mais. Sa tagal-tagal. Tapos na. Uh, salamat kay Owen. At uh, natapos itong aming uh, ginagawa, aming trabaho sa pag-harvest uh, ng mais. Kung hindi dahil kay Owen, ay wala ito. So thirty-one na uh, pieces guys. thirty-one pieces. Pakita mo Owen dito sa may gilid. Yan, okay yan. Hop, hop. Yan. Guys, so hintayin na lang natin yung pick up na agriculture. Maya maya mga alas diyes. Oh, andito na sila. Okay, yun lang ano. Salamat, salamat. Ayos. Thank you, thank you guys. Magpipick up oh. Si Idol, Idol. Ayos ka talaga. thirty-one pieces lang eh. thirty-one pieces lang. Kaso medyo mabigat ng konti.
Ilan, ilan?
thirty-one pieces lang, sir. Yung sa sunod may uh, itatanim pa.
Ilang bag yan?
thirty-one.
Ha?
Ilang bagat
Halos isang bag lang naman. Gawa ng ko na eh, sir. Pagod sa trabaho. Hindi na kaya ni tatay magtrabaho mag gaano.
ay nga niya isang bag ay mantalang yung ibang isang bag ay ilan lang ani.
Ilan lang nakuha nila? Maliit lang.
Ani laging kaunti yan na yun.
Hmm. Sinipat na.
forty-six.
Ayun, ayos.
three hundred.
Kiluha daw yung isa piraso kung ilan. Pare, testing nga daw natin. Yung isa na yan. Iwanan daw mo yan. Nagkatalo na namin ay
sixteen.
sixteen. Bagay. Yung ganyan ay. Sige daw, testing nga daw. Mga ilan kaya yan? Mga sixty-five.
Wala.
Ilan?
sixty-one lang.
sixty-one. Ah, pwede na. Ayos. Ayun, ayos.
Mamaya.
one seven, sabi ko na, ay mga one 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 five nung nakaraan.
one seven seven.
Tol, one five nung nakaraan doon. one five, one thousand, oh, one thousand five hundred plus.
Diyan sa banda rin eh.
Ito ay one seven seven one.
Mataas-taas naman ngayon. Mataas naman ngayon.
Ayos, merienda pa, sir. Ayos.
Nandun din sa likod.
Bye-bye. Ayun na. Hawakan mo, Owen. Pakita mo ako. So yun guys, ano, uh, ganun lang kadali at uh, kukontakin mo lang sila agriculture at sila na magpi-pick up. So bahala na sila. So naka one thousand seven hundred seventy-one tayo. So wala pa naman, almost kung pa naman yon. Wala pang isang sako. So parang hindi ako nagkakamali, parang yata yun. So ayun, ayos, salamat kay Owen. Tapos na, nakapagmerienda pa sila ng kaunting buko. So kaunti lang naman yon, bumahagi tayo ng kaunti. Okay? Sda! Sda! Thank you, thank you.